So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Boracay na kung saan ako. Makikita nyo na talaga ang katawan ko dahil dito nakaswimsuit lang talaga ako at dito nyo talaga makikita kung gaano talaga kaganda ang hubog ang katawan ko dito talaga. Dito ko lang ito nilabas sa Boracay. Kaya naman, ikot-ikutin natin ang Boracay. Nakikita ko ang dami-daming apams. Sus ko, nandito sa mga tabi ko, ang daming apams nakatingin sa akin. Tingnan mo nga, Alvin. Ayan, ang daming apams. Dito tayo, oh, di ba? Ang daming apams din dito sa likuran ko. Baka mamaya dito na talaga ako magkajowa. Kaya nilabasan ko na din talaga ng ano, ng katawan. First time ko talaga magsuswimsuit dito sa Boracay. Kaya naman, hindi lang yan dito ang gagawin ko kasi meron dito tinatawag sila. Hindi kasi makakumpleto talaga na pumunta ka dito kung hindi ka sumakay ng kayak. Kaya naman may kayak akong inarkila, ayon. Nasakay tayo doon mamaya. Guys, outfit check muna tayo. Siyempre nasa Boracay ka, kailangan talaga naka-swimsuit attire ka talaga. Kaya naman hindi ko naman talaga pinalampas at hindi ako nagpatalo. Outfit check muna tayo. O, di ba? Kailangan talaga naka-swimwear attire tayo kasi Boracay best nga ito. Kaya halika na, magtampisaw na tayo. Let's go! At ito na guys, nandito na ako sa kristal na bangka. Kung tawagin to dito, kayak. Kaya naman kuya, idalhin mo ako doon sa lawa, sa kalagitnaan. Ay! Nakasyukot ang alon guys. Diyos ko Lord. So ayan guys, nandito na kami. Ay may... Kuya, saan mo ko dadalhin?
Hanggang dito lang, madam, tapos magpipictorial tayo.
Ayan, dadalhin lang daw ako ni kuya. Ikaw kuya, baka kung saan mo ko dalhin, ha? Naku.
Depende, madam.
Ay! Diyos ko, sabi ko na nga ba eh, Barbie eh. <laughs> Anong tawag dito sa bangkang ito?
Kayak. Crystal kayak.
Crystal kayak. Ayan kuya. Halimbawa, kuya, malasing ako. Saan mo ko dadalhin?
Sa ano, sa laot.
Anong gagawin mo sa akin sa lao? Oh my God, nakakatakot.
Itatapon, papakain sa pating. <laughs> Joke lang.
Ay, hindi ako kakainin ng pating kasi ako na mismo yung pating. <laughs> Grabe ka naman, sa pating mo lang pala ako papakain.
Joke lang.
So, biro lang kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Jay po, Gonzales po.
Gaano ka nakatagal dito? Marami ka na bang naisakay dito na bakla na kagaya ko?
Marami na po.
Meron bang pinagnasaan ka o tinikhom ka?
Wala.
Wala pa.
Wala.
Nako, malas-malas mo ngayon.
Ngayon pa lang.
Baka ngayon pa lang. Charing lang, joke lang. <laughs> Enjoy lang tayo. Ayan. Hindi pwedeng makumplito ang ating pagbuburakay pag hindi talaga tayo humiga sa mga buhangin ng kagaya nito, guys. Pictorial muna tayo. Oh, screenshot nyo na.
Gulong.
Gulong ulit, dali. Sabay, gulong tayo, gulong tayo, gulong tayo, gulong. Oh, tapos pa rin ako, di ba? Sarap! Asan sa Boracay?
Natatawa ako, guys. Ichichika ko lang. Kasi habang naliligo ako dito, may mga siyempre mga nakakilala sa atin sa social media. Nakita ko dito. So, nagpicture-picture kami. May babaeng foreigner na naliligo. Sabi niya, "Who is it?" Sabi ko, "Anyway, my name is Catriona Gray. I'm a famous beauty queen here in my country, Philippines." Sabi niya, "Ah, okay." <laughs>